Kamusta mga kabiyahero? Umuwi nga pala ako sa probinsya namin dito sa Marinduque. Ayun, bago ako umuwi ng Torrijos, dumaan muna ako sa biyanan ko para sunduin yung mag-ina ko. Dito pala to sa bayan ng Boac, sa Duyay. Bago ko nga pala marating yung bahay ng biyanan ko, syempre, matinding labanan to. Adventure na biyahe. Kasi tatawid ka muna ng ilog bago makarating sa mismong bahay nila. At dito na mag-umpisa yung aming adventure na biyahe. Ganito ang kinakaharap ng mga residente ng Taga-Duyay. Kailangan nila makapagbuno at tumawid dito sa mahabang ilog na to. Talagang adventure yung biyahe nila, di ba? Mula highway hanggang sa barangay nila, kailangan mong marating at malampasan ang ganung mga pagsubok. Pero okay lang naman kasi habang bumabiyahe ako, nalalanghap ko yung sariwang hangin. At ito yung nakakamiss sa probinsya, yung magandang tanawin na puro puno at iba-ibang mga klaseng alagang hayop. Nakarating na nga pala ako sa bahay ng biyanan ko. At saktong pagrating ko, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Habang nakaupo ako sa tiris, pinagmamasdan ko ang mga naglalarong aso. Iba talaga at ramdam mo pag nasa probinsya ka, malayong malayo sa syudad. Dito sa buhay sa probinsya, simple lang. Basta meron kang sapat na pinagkakitaan at meron kang kaunting negosyo, katalo na. Ang importante, merong araw-araw kang kinakapagkakitaan. At saka dito sa probinsya, matitikman mo ang lahat ng sariwa. Sariwang pagkain, sariwang pananim, at pangalawa, sariwang hangin. Maengganyo ka sa mga gandang tanawin na hindi mo makikita sa syudad. Ganito ang buhay sa probinsya kung talagang laking probinsya ka. Ayun, pangalawang araw ko nga pala dito sa Duyay. Niyaya ko yung biyanan ko na kumuha ng gabi at kinabukasan, pauwi na kami ng Torrijos. Tinulungan ako ng biyanan ko na manguha ng gabi para laingin to. Ito yung the best kasing pagkain na paborito ko, ang laing na gabi. Talagang sa dami na mabubunot ko dito, pati yung gabi ng kapitbahay, nakuha ko na. Pero huwag ka, nagpaalam naman ako eh. Ang importante lang naman, dito kagandahan sa probinsya, kahit kapitbahay mo, bibigyan ka ng pagkain at bibigyan ka ng mga pananim nila basta meron sila. Ito ang kaibahan sa probinsya. Ang laki ng pinagkakaiba ng probinsya sa syudad. Kung sa syudad, nabibili mo ang lahat, sa probinsya, pwede kang humingi at pwede kang magbigay. Ayun, napagtripan ko pati yung luya ng kapitbahay namin. Dahil di nga nila kinukuha, ako nang kumuha. At tumulong na nga rin yung anak ko dito sa pagkuha ng luya namin. Ganito ang buhay sa probinsya ng aking kinalakihan. Pag may kaunti kang tinanim, tiyak, meron kang aanihin. Simple lang ang buhay dito sa probinsya. Hindi mo naman kailangan marangya.
Ang importante, nakakain ka sa 3 araw maghapon at malayo sa sakit, malaking blessing na yun. Ganito ang buhay sa probinsya pag nagbabakasyon ako. Kaya hanggang sa huli mga kabiyahero, ang buhay sa probinsya, siyempre, kailangan madiskarte.